Natatanong tayo dito. Nay? Ah, paano pa? Prito Diaz na po ini. Diretso na po yan ah. Salamat po. Yan. Tanong ulit tayo. Kasi hindi natin talaga alam to, eh. Hindi natin kabisado kung anong lugar to. Ngayon, mansulok oh. Pero, pero merong uh, barangay hall. Makikita natin kung anong uh, barangay ito. Oh, Prito Diaz na to. Oh. Tingnan nyo naman oh. Duman tayo kanina sa barangay uh, Gatbo. Pero ngayon nandito na tayo sa Prito Diaz. Kita nyo naman oh. Sulit yung biyahe. Kakabahan ka talaga. Kakabahan ka sa kalsada kung hindi mo kabisado. Yun oh. Oh. Kita nyo naman dito oh. Kagubatan. Paahon. Matatakot ka talaga kung mahina yung loob mo. Yan mo man. Sulit ang biyahe. Op. Ang daming saging. Mga baka. Kagubatan talaga to. Yung nadaanan natin. Bahala na kung saan ang labas natin nito. Sabi ba hanggat may kalsada, tuloy lang. Tuloy lang tayo sa ating pagmamaniho. May gasolina pa naman. Bahala na kung saan tayo pupulutin dito. Kung saan tayo makarating. Sulit ang biyahe oh. Napaka-presko, ang daming puno oh. Oh, kurbada, pababa. Kita nyo naman oh. Oh, walang katapusan yung biyahe natin. Saan ba ang labas nito? Sulit. <laughs> Sulit yung biyahe. Parang, parang pumunta lang tayo ng bundok nito ah. Kagubatan. Yun oh. May nagkokopra. May mga tao din pala dito. Yun, may nandun ah. So, kaya labas nito, hawak ng kalsada. Ano kaya tong lugar na to?
Bahala na. Bahala na kung saan tayo makarating. Woo! Sulok na sulok. Ito na barangay na to. Sulok tong barangay. San Rafael yata yon. Barangay San Rafael yata yung nadaanan natin kanina. Ano? Anong lugar kaya to? Siguro meron naman dito ang school eh. San Rafael. Yun na yung uh, pinakatuktok na yun. San Rafael. Pas din tayo ng highway. Ano kayang barangay ito? Oh, dito na. Ay, Gugun. Gugun. Barangay Gugun Prito Diaz. Ang layo na naparating natin ah. Ito pala yung Barangay Gugun Prito Diaz. Alam. Yan oh, dito na tayo sa Barangay Gugun Prito Diaz. Yan yung papunta yung sa Bakun. Ayan oh. Oh, San Antonio pala yun. Ito naman yung papunta na nga Bubat.
Hanggang dito na pala ang ating mga idol yung ating uh, video. Kaya mag-iingat tayo palagi kung saan man tayo pupunta.